Yo guys, magandang umaga, no, para sa aking mga followers. Papa Jake Carmoto Vlog. Ayan, this time guys, pag-usapan natin, no, paano alisin ang family control, no, sa ating Samsung. Yung kids mode, ayan. Kasi pag naka family control ang inyong Samsung, hindi kayo pwedeng makapag-install ng mga application, no? Like mga pang-adult na application kagaya ng Netflix, mga Waze, basta yung mga application na ginagamit na pang matanda guys, hindi rin siya mada-download. Hindi siya mada-download nyo pero hindi nyo mai-install sa Samsung na naka-on ang family control. No, ganito yung guys, paano tanggalin ang ating family control, no? Ito, pakita ko sa inyo guys. Pag naka family control ang inyong Samsung, hindi kayo makakapag-download ng mga application. Baka nabili nyo yung inyong phone ng second hand, hindi nyo napansin na may ganon, family control, no? Check nyo maigi bago nyo kunin yung cellphone kasi mahirap siya pag lalo kung hindi kayo yung nag-create. So ganito, no, kung paano tanggalin. Pindutin nyo lang yung Play Store. Ayan. Tapos ito sa taas, pindutin nyo yan. Tapos pindutin nyo rin yung setting. Ayan. Tapos ayan, parental control, family parental control yan. Family control ang tawag dyan. Click nyo yan, yan. Tapos dahil naka-off na tong sa akin, wala na akong ano, hindi ko na siya. Pero kung naka-on yan guys, pag pinindot nyo yan, click nyo, may lalabas dito na password, no? Ang nakalagay dyan, yung email ad ng nag-create ng family control. Kailangan yung ma-input yung password nung nag-create ng family control. Yung email ad niya may password yon, kailangan yung makuha o kailangan yung ilagay, no? Kung kayo gumawa, kailangan yung ilagay. So pag nailagay nyo na yon, lalabas na dyan, ma-off na siya. So pwede na kayo makapag-download ng inyong family control yon guys. At kung gusto nyo yung mga ganitong klase ng content, no, huwag nyong kalimutang i-like at i-share ang aking video at paki-subscribe na rin. Maraming salamat. Hanggang sa muli, paalam!